Ito ang ilan sa mga gadget ng pulis na sobrang high-tech. Door blaster. Kadalasan ay kailangan ng mga pulis pasukin ang isang bahay para mahuli ang mga kriminal na nagtatago sa loob. Pag nakalock ang pinto at walang ibang paraan na pasukin ang lugar, kailangan nilang puwersahin ang pagbukas nito. Bukod sa pagsipa, gumagamit din sila ng iba't ibang klase ng mga tools para gibain ang mga pinto. Kung sobrang tibay, ay gumagamit na sila ng mga explosive. Kaya naman, nagdevelop ang Metro, isang Dutch company, ng isang gadget na sobrang epektibo sa pagbubukas ng mga pinto.
Switch!
Ang door blaster ay kasing bilis ng mga explosive sa pagbubukas ng mga pinto. Pero hindi sila kasing destructive, kaya mas ligtas sila. Kailangan lang ilagay ang device sa harap ng pinto, tapos gamit ang pump ay maitutulak na ito ng sobrang lakas na magreresulta sa pagkasira nito. Maraming advantage ang paggamit sa door blaster. Napakatahimik nito kumpara sa ibang paraan. Grappler. Maraming mga kriminal ang sinusubukang tumakas pag hinabol sila ng mga pulis. Malaking problema pag nakasakay ang kawatan sa kotse dahil mas humihirap ang paghuli sa kanila. Kaya naman, naimbento ang teknolohiyang ito na makakatulong sa pagdakip ng mga kriminal pag sinubukan nilang tumakas gamit ang kotse. Nilalagay ang device sa may bumper ng kotse. Pag may pinindot na button, merong lalabas na device na parang net na bubuhol sa gulong sa likod ng kotse ng kriminal. Pagkatapos nun, ay pwede nang pahintuin ng pulis ang kanyang sasakyan. Mapipigilan ng net ang pag-andar ng kotse ng kriminal at masisira pa nito ang gulong. Hindi na kailangan gawin ng pulis ang delikadong teknik kung saan babanggain nila ang kotse para magpaikot-ikot ito at tumigil. Sa mga tactical operations, kung saan hindi pwedeng malaman ng kriminal na merong mga kotse ng pulis sa paligid niya, pwedeng i-disguise bilang isang bike rack ang grappler. Origami Shield. Madalas nagiging inspirasyon ng mga designer at engineer ang origami. Marami ng mga kagamitan ang hinalintulad sa origami, tulad na lang nitong lightweight bulletproof shield na na-inspire ng Yoshimura origami crease pattern.
Ang shield na to ay dinivelop bilang kapalit ng mga mabibigat na barrier na karaniwang ginagamit ng mga pulis. Dinisenyo ang shield para maging magaan at para magbigay ng proteksyon laban sa mga bala. Gawa ang shield sa twelve layers ng bulletproof Kevlar. Pwede itong ma-deploy sa loob ng limang segundo lang. Ang isang shield ay kayang protektahan ng tatlong tao. Dahil magaan lang siya, pag kailangang lumipat, pwede itong kargahin papunta sa ibang posisyon. Bagamat mukhang hindi siya matibay, kasing epektibo niya ang ibang mga shield na gawa sa bakal pagdating sa pagproprotekta laban sa mga bala. Skywall Patrol. Kung high-tech ang mga pulis, pwede ring maging high-tech ang mga kalaban nila. Kaya naman, kung merong mga drone ang mga kriminal, pwede nilang gamitin ang Skywall Patrol para makapture ang mga ito. Sa una ay mukhang delikadong sandata ang device dahil hawig siya sa rocket launcher. Pero sa katotohanan ay napaka-safe nito. Hindi granada, kundi isang net ang projectile na pinuputok ng gadget. Pwede pa itong samahan ng isang parachute para mas lalong maging ligtas ang paggamit nito. Pag tinira mo ang drone, mahuhuli ito sa net at gamit ang parachute, dahan-dahan itong malalaglag sa lupa kaya hindi ito madadamage at hindi mapapanganib kung meron mang tao sa baba. Pagkatapos ay pwede mong ma-retrieve ang drone, kaya pwede mo pa itong i-repurpose. Kahit hindi ka asintado, ay hindi ka mahihirapang gamitin ang gadget dahil meron siyang smart scope na kayang makalculate ang bilis at layo ng drone, kaya pwede niyang sabihin sa'yo kung tatama ba ang projectile. Nighthawk. Ang Nighthawk naman ay remote-controlled. Nakalagay ang mga spike sa loob ng isang container na ang itsura ay hawig sa isang black na suitcase. Pwede itong ilagay sa gilid ng kalsada habang inaabangan ng pulis ang kotse ng kriminal. Pag malapit na ito, ay saka niya pipindutin ng isang button sa controller para ma-launch ang mga spike mula sa Nighthawk papunta sa kalsada. Mas epektibo ito sa tradisyonal na spike dahil hindi malalaman ng mga kriminal na meron palang patibong ang mga pulis. Dati ay pwede pang maiwasan ang mga spike dahil nakalatag lang sila sa kalsada at kitang-kita ng kriminal.
Ang isa pang nakakamanghang feature ng Nighthawk ay retractable ang mga spike niya. Pag nadaanan na siya ng kotse, ay bumabalik ang mga spike sa lagayan, kaya walang maiiwan na spike sa kalsada. Dahil dito, ang mga police car na sumusunod ay hindi masasagabal ng sarili nilang patibong. Police Tahoe P P B. Dinisenyo ang sasakyang ito para sa mga high-speed police car chase. Pinapatakbo siya ng isang five point three liter V eight engine na nagbibigay ng three hundred fifty-five horsepower. Ang kanyang mga gulong ay dinisenyo na bawasan ang kanyang braking distance. Meron siyang ten-speed automatic transmission na may kasamang electronic control. Para siguraduhin magiging epektibo ang sasakyan, tinesting muna nila ito sa isang racetrack. Inimprove rin nila ang suspension system ng kotse sa pamamagitan ng pagdadagdag ng mga unique na shock absorber at stabilizer.